Good morning, Kuya Melbs. Happy Family Day. Yan. At uh, medyo mafag, ay hindi, ano lang, uh, makulimlim lang dito. Pero hindi naman na uh, umuulan. Yan. So salamat sa Panginoon. At isama natin sa panalangin yung mga bukid ng mga kapatid na talagang uh, hinangin yung mga palay at uh, bumag- bumaba, yumko, <laughs> ay makasurvive pa. Ayan. At uh, gayon din po ay uh, patuloy tayong uh, dadalangin sa Panginoon ngayong pong umaga na ito. O, tamis sa pagdurusa. So sa sa ating pong um, ibang mga viewers, may mga gusto rin magpa-prayer request. Mamaya babasahin po natin sila. So tamis sa pagdurusa ang pinaka-key text natin ngayong uh, September twenty-three, Second Corinthians one four. Tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos, na siyang aming tagapagligtas, kami patuloy na sumasamba sa inyo. At sa umaga na ito ay aming idinadalangin ang aming pong uh, pag-aaral. Tulungan niyo po kami, Panginoong Diyos, na sa kabila ng pagdurusa ay mayroong tamis. Tulungan niyo po kami makita namin ito. Buksan niyo po ang aming mga mata. Salamat, Panginoon, sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sang-ayon po dito, na umaaliw sa atin sa lahat ng ating kapighatian upang maaliw natin ang nasa anumang kapighatian sa pamamagitan ng kaaliwan na inialiw sa atin ng Diyos. So paano tayong magko-comfort sa ibang mga tao? Ito ay sa pamamagitan ng pag-comfort sa atin ng ating Panginoong Diyos. Kapag ka tayo ay nakaranas na i-comfort ng Diyos, mako-comfort din natin ang ibang mga tao. So makikita po natin dito yung tamis sa pagdurusa na ikaw mismo ay uh, na-comfort ng Panginoon. Anong sabi ng aklat ng uh, Mateo chapter five, yung Beatitudes? Sa mapapalad ang mga nahapis, no? Sapagkat sila'y aaliwin. Sang-ayon po doon, ano? So napakaganda. Yung balang nahapis, yung pala nagdurusa, mapalad pa. Bakit aaliwin ng Panginoong Diyos? Aba, eh, sa mga panahon na tayo ay nagkakasakit, yung mga batang nineties at hanggang ngayon ay sinusuyo ng mga magulang, di ba? Yun ang pinakamasarap sa pakiramdam. Kapag ikay nagkasakit at uh, ikaw ay uh, iniiwi ng iyong magulang, di ba? O, inaalalayan, inaalagaan. Yun yung tamis ng pagdurusa. Alam mo yung hirap na hirap ka, pero meron nag-aalaga sa'yo. Yun, yun ang pinakamatamis doon. Kaya pala, kaya pala tamis sa pagdurusa. Yung inaalagaan ka habang ikaw ay nakaratay sa karamdaman, di ba? Di ba yun ay masarap sa pakiramdam? Bagamat mayroong paghihirap, masarap at matamis pa rin at maganda sa kalooban. Pero kung ikaw ay may sakit at nagdurusa ka na nga, tapos wala pang umaalalay sa iyo, wala pang nagko-comfort sa iyo, wala pang nag-aalaga sa iyo, eh lalong madadagdagan yung sakit na nararamdaman mo. So sabi dito sa mga makalangit na dako, Yaong mga nagbata ng mga labis na kalungkutan, ang kadalasang siyang naghahatid ng pinakamalaking kaaliwan sa iba, na nagdadala ng sikat ng araw saan man sila pumunta. Sila ay nahagupit at napatamis sa pamamagitan ng kanilang mga kadalamhatian. Ibig sabihin, kung ikaw ay nakaranas ng matinding kalungkutan, uh, ikaw din ay makakapag-comfort sa mga taong ganun din yung naranasan sa panahon natin ngayon. Of course, kasi siyempre, na- naranasan mo eh. At alam mo kung paano makaalis, paano makaginhawa sa ganoong pagkakataon. Kaya nga nung ako'y nagkaroon ng uh, parang pigsa dito sa likod, marami ang naglabasan na, ay, may ganyan din si ganito, may ganyan din kami. Ganito ang ginawa namin, ganyan yung ginawa namin. Tanggalin mo na at ipa-opera mo na, pwede na yan. Uh, eh kasi naranasan na nila. Yun, may experience na sila. Eh ngayon, may experience na ako. Kapag kami nakita ko may ganito rin, abay, masasabi ko yung aking uh, <laughs> experience na dapat ganito ang gawin mo. Yan. Hindi sila nawalan ng tiwala sa Diyos. Yun. Ang, nang ang mga kabagabagan ay bumugso sa kanila, kundi humahawak ng malapit sa kanyang nag-iingat na pag-ibig. Sa mga panahon na tayo ay nabibigo, mga kapatid, sa panahon na para bagang tayo ay lugmok na lugmok, para bagang yung pagtitiwala natin sa Panginoong Diyos natatabunan din. Pero napakahalagang mensahe ito sa atin. Kapag pala tayo ay nandun sa rurok ng pagdurusa, huwag tayong bibitaw sa Panginoong Diyos. Yung para bagang parang wala na, parang ayaw ko na, parang ganun. Eh, huwag tayong bibitaw sa Panginoong Diyos. May pag-asa pa sa ating tagapagligtas. O, sila ay mga buhay na katunayan ng magiliw na pangangalaga ng Diyos, yung mga gumaling sa pagdurusa, na gumagawa ng dilim, gayon din ng liwanag, at pinapanalo tayo para sa ating ikabubuti. Well, ang ating Panginoong Hesus, naranasan niyang kadiliman ng buhay na yan, yung kapigatian na yan, yung kalungkutan na yan. Kaya siya ay may karapatan na i-comfort tayo sa ating pagdurusa. Kaya may karapatan siya na sabihin na tayo ay manatili sa ating Panginoong Diyos dahil yun ang pinakamahalaga sa buhay. Si Kristo ang ilaw ng sanlibutan. Yan, kita nyo na? Sa Kanya ay walang kadiliman, walang liwa, maha, mahalagang liwanag. Mabuhay tayo sa liwanag na yaon. Sino yung liwanag na yun? Ang ating Panginoon. No? Siya yung ilaw. Magpaalam sa kalungkutan at pagkabalisa, magalak na lagi sa Panginoon. Ba, maganda, no? Magma, magpaalam na sa kalungkutan at pagkabalisa, magalak sa Panginoon. Yung pala ang pinaka-the best. Magalak sa Panginoon. Kaya lang, napakahirap magalak sa Panginoon kung ang isip natin at puso natin nakasentro sa kalungkutan at problema, di ba? Kapag ka tayo ay nandun sa problema, Para ang hirap magalak sa Panginoon. Pero sabi dito, magpaalam na sa kalungkutan. Ayan. Eh, kaya bilib ako sa mga tao na talagang sige ang tawa. Sige ang uh, saya kahit na may problema. May isang kapatid na sinimento na yung paa, tawa pa rin ang tawa. May ganun palang tao, no? Mag goodbye kalungkutan. <laughs> Ayan. Goodbye kabalisahan. Dahil meron akong Panginoong Diyos sa aking puso. Ayan. Isang pagkamakasarili na iukol ang ating mahalagang oras sa pagdadalamhati sa nabigong pag-asa. Ah, makasarili pala yun, yung magdalamhati tayo sa nabigong pag-asa. No? Naiukol pala natin yung oras natin sa pagdadalamhati dahil nawala yung pag-asa natin. Ang tawag pala doon, pag makasarili, pagiging makasarili. Aba, na nagpapakabuyo sa walang kabuluhang kalungkutan, na nagpapadilim sa tahanan. Dapat tayo maging magiliw kung ito ay para sa tanging kapakanan ng mga umaasa sa atin para sa katuwaan. So dito po mga kapatid, pag may umaasa sa atin ng kaligayahan, ibig sabihin tayo yung hugatan ng pag-asa. Tapos in-spend natin yung mahalagang oras natin sa pagdadalamhati at kalungkutan para pala nagiging makasarili tayo. Di ba? Para nagiging makasarili tayo yung nabigong pag-asa. Nagiging makasarili pala tayo, no? Kapag ka yung ibang mga tao umaasa sa atin ng kaligayahan, tapos tayo naman eh gumugugol ng walang kabuluhan sa kalungkutan. Ibig sabihin talagang rejoice, and again I say rejoice, sabi ni Apostol Pablo, sabi ng ating Panginoong Diyos, magalak tayong palagi kahit na ang buhay ay puro kalungkutan. Kasi nga kapag ka tayo ay na-stress at uh, ginarab lang natin yung laging kabalisahan, maraming sakit ang pwede nating makamtan. <laughs> Maraming sakit ang pwedeng lumabas sa atin, katulad na lamang yung cancer. Kaya si uh, Doc Willie Ong, sama natin sa panalangin na siya ay, ano, siya ay gumaling sa kanyang karamdaman. Uh, bless siya kasi mm, mayaman siya at saka marami siyang pangpagamot sa kanyang cancer. Oh, eh na-stress lang siya dahil sa kanyang kumpanya, di ba? Ay sa pagka yung dating tumakbo siya sa pagka vice president. Oh. Eh buti siya may pampagamot. Eh kung eh, eh, eh kung ako tamaan ng cancer, wala akong pampagamot, mga kapatid, doon sa <laughs> cancer na yan. Kaya kailangan maging masaya tayo, no? Lagi tayo maging magiliw kahit na sa oras ng kabalisahan, mayroong pagiging uh, mayroong katuwaan pa rin. Yan. Huwag tayong maging makasarili. Ibig sabihin, pahabain natin ang buhay natin sa pagiging masaya. Eh di ba sabi doon sa aklat ng uh, Proverbs, o, o, sabi po doon eh, um, yung pong katuwaan ay gamot sa atin, no? O, sabi ng banal na kasulatan, a merry heart do it good like a medicine. Kapag ka pala tayo ay masaya, ay um, Gamot natin yun sa ating katawan. Yan, yung pagiging masaya. Kapag ka malungkot ka, dry it the bones, ang sabi. Di ba? Gamot pala yun. Pagka ikaw ay payapa, payapa ang isip mo at hindi ka na-stress, yun ay nagsisimula ka maging healthy. Yan. Pero pag malungkot ka, sinisimulan mo sirain ang iyong katawan at kainin ng kainin ng ano ng cancer <laughs> kapag ka ikaw ay balisa at stress na stress sa buhay. Kaya ang buhay hindi lagi laging trabaho. Ngayon ay spend natin ng Family Nation, ano? National Family Day ngayon. O, spend natin yung time natin sa ating pamilya na tayo ay maging masaya. Ayan. Bakit? Dahil ang buhay ay hindi laging trabaho. Kinakailangan meron ding refreshment, no? Nakakapag-unwind. Tungkulin natin na gawin ang pinakamabuti sa lahat ng bagay at linangin ang ugali ng pagtingin sa maliwanag na panig ng mga bagay. Yan. Hayaan ang mga ulap na lumilim sa atin ay makadaan. Samantalang tayo ay naghihintay na may pagtsatsaga hanggang ang malinaw na bughaw na langit ay muling magpakita at ang mapalad na liwanag ay mahayag. So sabi po dito, ay yung mapalad na liwanag na yan ay mahayag, eh yun yung pagdating ni Jesus Christ, kung hindi ako nagkakamali eh. Yan na mga kapatid. Sabi dito magtiyaga, maging maghintay sa pagdating ng Panginoon, maging masaya sa paghihintay, hindi yung parang nababalisa at lungkot na lungkot, parang binagsakan ng langit ng lupa yung mukha natin. Kinakailangan merong katuwaan sa ating pong uh, buhay. Ating kalimutan lahat ng sarili hanggat maaari, linangin ang pagkamagiliw. Ba? Yan talaga yung pinupunto rito eh. Yun yung tamis ng pagdurusa, merong, merong uh, kasiyahan pa rin eh. Sikaping paliwanagin ang buhay ng iba. Ibig sabihin, maging blessing ka sa iba. Kung yung iba nalulungkot, patawanin mo sila. Ah, kaya maganda yung eh, medyo joker ka, hindi yung laging ikaw ay uh, seryoso eh. Di ba? Paliwanagin ang buhay ng iba. Patawanin mo kung medyo seryoso sa buhay. At mawawalan tayo ng pagnanais na magreklamo sa ating sariling katayuan. Eh, biyan pala yun, ano? Kung gusto mong hindi magreklamo sa sarili nating katayuan, maging magiliw. Ayan. Oh, mabless ang iba sa iyo. Eh, yun ang pinaka-the best. Ha? Paano paraan? Simpleng paraan lang. Eh di, patawanin mo sila. Oh, sa pamamagitan mo, maging masaya sila. Oh, ikaw pa magiging blessing pagka ganun. Bakit? Dahil pag napatawa mo ang isang tao, nakakaiwas na sa maraming mga sakit. Di ba? Oh, nakakaiwas na sa cancer.
Kasi nga eh, laging tawa ng tawa eh. Yun daw yung gamot sa ating katawan, yung pagiging masaya, a merry heart, di ba? Sa panahon na may problema, eh masaya pa rin, eh malaking bagay yun, malaking tulong. Ang napighati ay maaring magtamo ng lakas ng loob yun. Ang nalulungkot ay maaring umasa dahil sila ay may nakikiramay na kaibigan na si Jesus. So ang ating karamay, ang ating Panginoong Jesus. Sa panahon ng pagdurusa, well, wala naman tayo nabasa sa Bible na tumawa si Jesus o nagalak si Jesus Christ. Pero syempre, no, ang ating Panginoon ginawa ang lahat para sa atin. Hindi naman niya magagawa ang lahat ng bagay ng pagliligtas kung hindi siya masaya sa ginagawa niya, di ba? Kung hindi nagagalak ang ating Panginoong Jesus sa kanyang ginagawa, hindi naman niya magagawa yun na siya ay pumunta sa krus ng Kalbaryo eh. Masaya siya na gawin yun. Masaya siya na iligtas tayo, mga kapatid. No? Hindi niya inisip yung sarili niyang kalungkutan o sarili niyang pagdurusa. Basta siya'y nagagalak, uh, masaya sa sa puso niya, uh, kahit hindi siya umahalakhak, masaya sa sa puso niya na tayo ay iligtas. Di ba kapag masaya ka, kahit nagaano kahirap yung gagawin, magagawa mo kasi masaya ka eh. Di ba? Kapag masaya tayo, kapag tayo ay nagagalak, pagka gusto natin yung ginagawa natin, kahit gaano yung kahirap, magagawa natin yan ng maayos. Pero kung malungkot ka at ikaw ay masama ang loob mo, kahit napakadali ng gagawin, hindi mo magagawa. Bakit? Malungkot ka eh. Nagdurusa ka eh. Paano mo magagawa? Kahit mas simple lang yan. No. Pero kahit gaano kabigat yung gawain, basta't masaya kang ginagawa, magagawa mo yun. Ganun ang ating Panginoon. Mabigat yung kanyang naging karanasan, pero nagawa niya yun. Mahal niya tayo at masaya siya sa kanyang ginagawa. Yun pala yun ang sekreto. No? Ang lahat ng ating kabalisahan at kalungkutan ay maaring idulog sa kanyang nagmamalasakit na pandinig. Kapag tayo ay nagkakatipon, huwag pag-usapan ang kadiliman at kawalang pananampalataya. Yun ang number one rules, mga kapatid. Pag tayo ay nag-uusap at nagmamaritisan, ha, huwag na natin pag-usapan yung kadiliman ng buhay, kundi tayo ay maging masaya. Yan. Pag-usapan ang tungkol sa pananampalataya. Naalalahanin ang madidilim na bahagi ng ating karanasan sa buhay. Lagi tayong dumunog sa Panginoong Diyos. Ibig sabihin, magdalanginan, mga kapatid, no? Magdalanginan. Huwag nating laging ano, uh, iniisip ang lahat ng mga problema sa buhay. Bagamat talagang normal na naiisip natin. Normal na talaga tayo nalulungkot at nababalisa. Tao tayo eh. Pero yung tamis sa pagdurusa, yung dudun, yung lalapit tayo sa Panginoong Diyos, yung magkakaroon tayo ng pag-asa na may gagabay at ko-comfort sa atin. Yung palang Tamis sa pagdurusa, yung palang masaya ka kahit na mayroong pagdurusa sa buhay at problema. Masaya ka kasi ang Diyos ay iyong karamay, kasama natin. Pag-usapan natin ang pag-ibig ng Diyos na nahayag sa atin, na nakikita sa kalikasan, sa kalangitan, sa lahat ng matalinong pagsasaayos ng Diyos. So, yun ang pinakamagandang pag-usapan, ang pag-ibig ng ating Panginoong Diyos. Hindi yung magkatipon kapag usapan mo yung buhay ng ibang tao, oh, yung madilim na uh, kalungkutan. Dapat kapag ka nagkakatipon, mayroong katuwaan. Ayun pala, may katuwaan kasi tayo yung mga anak ng Panginoong Diyos. Eh, mali yung, katun- yung connotation ng ibang mga tao na may katuwaan lang kapag ka ikay maglalasing kayo, magkakasama, nagiinuman. Hindi ganun mga kapatid. Kahit walang inuman, pwede pa rin maging masaya, di ba? Habang nagkakatipon. Ang pinag-uusapan ay ang tungkol sa Panginoon. Ating hanapin ang may silay ng liwanag ng araw na nagpapaningning sa ating landas at manatili sa mga alaala nito na may mag- mapagpasalamat na mga puso. Yun, ang liwanag na yun ay nanggagaling sa ating Panginoon. Tumahan tayo sa walang katulad na pag-ibig ni Kristo na para sa Kanya ay uh, mayroon tayong nananatiling tema ng kagalakan. Sa Kanya ay walang kadiliman. Siya ang liwanag ng buhay, ang pinuno ng sampung libo at ang isa na lubos na kaibig-ibig. Yan. Sino ang lubos na kaibig-ibig? <clears throat> At uh, nananatili ang kagalakan at walang kadiliman sa Kanya, ang ating Panginoong Hesus, na siya nating tunay na kaibigan. Yun ang pinakamaganda doon. Yung tamis sa pagdurusa, nalulungkot ka, pero naglilingkod sa Panginoong Diyos. Meron kang iniindang sakit, pero ikaw ay nasa gawain ng Panginoon. So meron tayong uh, uh, kaibigan na ganyan, ano? Nakaratay na sa sa banig ng karamdaman at alam niya may taning yung buhay niya, pero natulong pa rin sa gawain ng Panginoon. Yung pala yung uh, kagalakan doon, no? Masaya maglingkod sa Panginoong Diyos. At yun na makapagbibigay sa atin ng uh, tunay na pag-asa. Yan. So purihin natin ang ating pong Panginoong Diyos. So sa tamis ng pagdurusa, no, sabi dito, na umaliw sa atin, sino ang ating Panginoong Diyos? Sa lahat ng ating kapighatian, upang maaliw natin ang nasa anumang kapighatian sa pamamagitan ng kaaliwan na inaaliw sa atin ng Diyos. So yung reflection ko dito mga kapatid, kung tayo ay nakaranas ng blessing sa Panginoon, Inaliw tayo ng Panginoon para tayo rin naman ay maging blessing sa iba, na maaliw din ang ibang nalulungkot na mga tao. Kung tayo ay naliwanagan ng liwanag ng Panginoon, liwanagan din natin ang ibang mga tao sa pagdadala sa kanila ng kagalakan, katuwaan. Yan. Yun pala ay tunay at natural na gamot sa lahat ng mga karamdaman at nagpapakita ng pag-asa sa ating pong Panginoong Hesus. So nais kong uh, isama sa panalangin natin, ayan, meron kasi mga nag-prayer request doon sa, ito si ina-upload to ni Brother Melvin doon sa, ayan, doon sa tawag dito, sa YouTube. So may mga nagko-comment din doon. At isa sa mga nag-comment doon, ayan, babasahin natin, ano. Ang sabi dito ni ah, Nonito Canofri. Yan, thirty twenty, yun ang kanyang pangalan eh. Sana isama ninyo sa panalangin sa Diyos Ama si Doctor Willie Ong na may sakit siyang kanser. Maraming maraming salamat po. Amen, amen. Ayan. Nonito oh, Canofri. Tapos si ano, uh, si Marjorie De Vera. Ayan. Ang sabi niya, please pray for me na malampasan ko lahat ng mga pagsubok ko sa buhay. Amen. Yan. Two days ago, no? So, Marjorie De Vera, uh, siya ay nagpapanalangin. Yan. Isama natin sa panalangin. Malagpasan niya ang mga pagsubok sa buhay na kanyang pinagdaraanan. So tayo ngayon ay mananalangin at uh, isama natin sa panalangin ang bawat isa sa atin. Ano? At uh, gayon din po lahat ng may karamdaman at ang bawat isa sa atin sa gitna ng mga kalungkutan at problema sa buhay, eh, matutunan pa rin nating tumawa at maging masaya. Remember, yan ang pinakanatural na gamot at makakaiwas sa lahat ng mga sakit. So pagpalain tayo ng ating Panginoon at uh, yun nga, idagdag pa natin yung pagtawa, yung pagiging magalak, hindi lang makakaiwas sa sakit, nakababata pa ng itsura, di ba? Nakakabata pa. <laughs> So pagpalain tayo ng ating Panginoon at pakinggan na po natin ang awit papuri sa ating Panginoon at ililid tayo sa prayer ni Brother uh, Melvin Villasano. God bless po sa inyo pong lahat.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, salamat po muli sa umaga na ito na kami muli niyo sinamahan sa aming paggising sa umaga. Nakasama namin kayo at na binigyan kami ng mga paalala na sa kabila ng mga pagdurusa, mayroon palang tamis na aming maasahan. Salamat sa pagpapaalala sa amin na kailangan pa rin kaming masaya sa kabila na aming mga pagsubok na pinagdaraanan sa buhay, maging ito may mabigat o napakabigat, sapagkat ang pagiging masaya ay isang lunas ng kagalingan. At sa piling po ninyo, tulungan niyo po kami na mahanap namin ang tunay na kaligayahan sa piling po ninyo. Salamat sa mga gabay at patnubay na maaari pala kaming maging masaya sa kabila ng aming mga pagdurusa. At nawa sa mula sa araw na ito, sa aming pang-araw-araw na pamumuhay, sapagkat hindi nawawala ang problema, matutunan namin palagi na maging masaya. Kayo ang aming ipopokus, hindi ang aming problema, upang sa ganun maranasan namin at makamtan ang tamis na inyong ipinangako sa amin. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal. Ngunit sa kabila nito, ito kami pa rin ay makasalanan. Patawad po sa aming mga nagawang pagkukulang at pagkakasala. Sa pagpapatuloy naming panalangin, nais naming isama sa panalangin ang mga kapatiran na nakikinig ngayon. Pagpalain po ang aming maghapon ng malusog na pangatawan. Gayon din ang magandang kapanahunan at nawa ay umaraw na upang sa ganun kami ay maarawan at magkaroon ng malakas na resistensya. Dalangin din namin na aming mga pinagkakitaan na hanapbuhay na ito'y pagpalain upang kami rin ay maging pagpapala sa iba. Kaya din namin mga kapatiran na may prayer request, dalangin namin ito na inyo pong dinggin ang aming mga, mga kahilingan ayon sa inyong kalooban. Sama namin si Nanay Fina sa kanyang pag-therapy na simulan ngayong araw ay samahan niya po siya. Nawa itong gagawin therapy sa kanya ay maging magdulot ng mabuting pakiramdam at kagalingan sa kanyang tuhod upang sa ganun siya ay maging makalakad ng maayos at sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay, maranasan niya patuloy ang, ang kaginhawahan sa kanyang pangatawan. Dalangin din po namin na iba pa may mga prayer request doon sa YouTube na sinishare namin at nawa sila ay ang kanilang prayer request sa inyong dinggin. Sama namin si Doctor Willie Ong na kung sa kabila ng kanyang pamamu, paghihirap, sa kanyang pagdurusa, sa kanyang karamdaman na nagagawa pa rin niya magbahagi ng kaalaman pangkalusugan. At bigyan, bigyan niya po siya ng malakas na pangatawan, extend ang kanyang buhay hanggat maaari kung iyong ipagkakaloob po ito sa kanya. Dalangin din po namin ang prayer request ni Marjorie Rivera. Nawa malampasan niya ang pagsubok sa kanyang buhay, anuman ang kanyang pinagdaraanan sa mga sandali na ito. Kayo po nakakaalam nito at nawa ipakita niya po sa kanya ang liwanag, ipakita niya po sa kanya mga daan upang sa pagdurusa at pagsubok na ito ay maging magaan at maging masaya pa rin siya sa kanyang buhay. At sa piling po ninyo, malampasan niya ito at maging matagumpay. Dalangin din po namin ang mga iba pang mga prayer request ng, prayer request ng kapatiran na may mga bukid sa mga palay na dumapa. Nawa ito ay mapakinabangan pa at madaling maani upang sa ganoon maging pagpapala rin naman sa kanila. At dalangin din po namin ang iba pang mga prayer request ng, ng mga kapatid na na nawala na mahal sa buhay. Ang comfort sa family ni Sister Nati, Sister El Elnora, uh, kila Doctor Medina at sa Gagarin family. Patuloy po sila i-comfort sa kabila ng malungkot na kaganapan sa kanilang buhay. Dalangin din po namin ang patuloy na recovery kay Hannah Lopez, gayon din kay Uncle William, at gayon din kay Brother Daniel Gonzalez. Gayon din si Melba Tapio Jenson, si Keynel de la Cruz, kagalingan din para kay Irian May Melihur, kay Brother Bitoy Castillo, Ate Gloria Vicencio, Gloria Marcos, Teresita Dairet Reyes, kasama na rin yung dalawa niyang anak at mga apo. Nawa patuloy ang Holy Spirit na humipo sa kanila. Makita nila ang inyong kamay na iniabot sa kanila. Makilala nila kayo bilang aming paan manunubos at dakilang tagapagligtas. Amin pong dalangin patuloy si ang patuloy na kalakasan at kagalingan kina Ricardo Huncia, kay Tatay Carlito, kay Nanay Dioning, kay Lolo Edith, kay Angel Pirenesa, Estrella Gargasin, kay Sister Ana Rosbel, at uh, mga nagre-review kay Ma'am Berna, patuloy na po silang samahan sa kanilang pag-review kay Sister Allen Kahukom, at ang kalusugan at karamdaman na masama ang pakiramdam ni Ma'am Berna sa araw na ito. Hipuin niyo po siya na inyong mapagpagaling na kamay para sa kanyang pagpasok bukas ay siya ay ma- malakas ang katawan at ma- mapakinabangan para sa kanyang pagtuturo sa, sa school. Ganyan din dalangin namin ang mga pamilya ng mga nakikinig ngayon at patuloy na ingatan kami sa maghapon na ito ang family ni Sister Emelinda Makalalag, kasama na si Manong John, si Jovan, si John Mark, si Nanay Diding, gayon din ang family ni Reynard Wenzel Garcia, si na Ruby, Annie, Nicolo, Andre, at ang baby na nasa sinapupunan ng kanilang mami. Gayon din ang family ni Romnick, Olivia, Veronica at Rebecca Francisco, sila Annie, Patrick, Nicole, Trixie Eusebio Pascua. Patuloy nawa silang samahan sa kanilang pang-araw-araw na pamuhay. Makita nila uh, kayo ang aming mapagmahal na Diyos, maawain, mapagpatawad at dakilang manunubos. Dalangin din po namin patuloy ang kalakasan, healing at recovery sa lahat ng mga may karamdaman namin mga kapatid. Kasama na sina Sister Dora Magana, Sister Nena Salazar, Sister Adele, Pining Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jin Jin, si Risa Enriquez, Estrella Lopez, si Marilita, si Renat, Renato Santos, Precious Cabasog, Princess Jorquina, si Aris C., Brother Gary Mercado, Brid Renato, Estrella Gragasin, kay Claire Andaya, gayon din ang kagalingan para kay Judeline Ferolino, kay Ate Sally Sanchez, Sister Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo Duque, at Arlinda Duque. O dakilang Diyos, alam niyo po ang kalagayan namin sa mga sandali na ito. Hipuin nawa kami ng patuloy na inyong mapagpagaling na kamay, hindi lamang aming pisikal na karamdaman, lalo higit ang aming lumalalang sakit sa aming espiritual na karamdaman. Kami ay minsan walang tiwala sa inyo, nagdududa.
at hindi makapaghintay sa inyong mga pangako. Nawa, tulungan niyo po kami maging masaya sa kabila ng pagsubok na dumarating sa aming buhay at makita namin ang inyong kabutihan sa bawat sandali sa kabila ng pagpapatawad na aming hinihiling sa aming mga nagawang pagkukulang at pagkakasala. Itong lahat ay aming dinadalangin. Inyo pong dinggin ayon sa inyong kalooban, hindi ng aming nais. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.